Hello po, it's me, Kuys Denver. Muli po kami tutungo sa palengke dahil meron pang kailangan bilhin. At pagbalik po namin, kakatayin na yung baboy. Parang ganito yo. <laughs>
Ayan po sila dade at nanay, kadadating lang po nila dito sa amin. Ang makakasama ko nga po yung isa sa pinsan ko na si Ate Marjorie, tapos po sila mama, papa at si Pati po na magbe-birthday na bukas. Makikisabay din po si tita na kapatid po ni mama papunta po sa kanila. At eto nga po, iwanan muna namin yung munti naming tahanan, papaalis na naman po kami. Bye-bye! Brrrr, pipip. Hop, sandali lang po, wala pa kami sa bayan dahil andito pa lang po kami sa barangay hall para daanan po yung pinsan kong kambal na si Ate Mariel at Ate Maxi. Nakita nga lang po namin sila ate na nagpa-practice ng sayaw kaya pinahinto ko po muna kay Papa yung bilis ng tuli naming brum brum para matanong ko po sila ate kung ano yung mga kakailanganin at kung ano po yung pwedeng bilhin na kulay ng lobo para gumanda po yung design. Wow, English yun ah. Hindi na nga po kami nagtagal kila ate, nagpatuloy na po kami sa biyahe at makalipas po yung 5 years nakarating na po kami dito sa pamilihang bayan ng General Natividad. Pagdating po namin, pumunta na po agad ako sa bilihan ng lobo para hindi na po makalimutan. Nagkita pa nga po kami dito sa bayan ng pinsan ko po na kapitbahay namin na si Ate Santa, kasama po niya si Tita Igle. Ayan na po si Mama, papabalik na dito sa Brum Brum, dala-dala na po ni Mama yung mga gulay na una po niyang pinamili. Tapos shoutout nga po kay Ate na sinundan pa po si Mama dahil nakalimutan daw po ni Mama yung beans. Shoutout ko din po yung mga nakakilala sa akin dito sa bayan na palagi daw pong nanonood sa mga videos ko, kaya ang gusto ko pong sabihin, maraming salamat po, ingat po kayo palagi. Papunta na nga po sa amin yung mga lolo't lola ko sa side po ni Mama at sakto naman po na nakita ko sila dito sa bayan. Tapos sinintuan po kami kaya pinadala na po ni Mama yung iba na naming napamili para magkasya pa po sa brum-brum namin yung iba pa po naming bibilin. Para sigurado na nga po na hindi kapusin yung handa ni Pate, bumili pa po kami ng 10 piraso pa ng malalaking manok, nakaragdagan po ng baboy na kakatayan, tapos po yung 5 pirasong bibe na alaga po namin. Kahit wala nga po kaming kasalanan kay tatay, pinatawad niya po kami sa manok na binili namin dahil napapanood din daw po nila yung mga videos ko. Nung nabili na po namin yung mga kailangan at wala na din po kaming pambili, umuwi na po kami sa munti naming tahanan. At tumulong pa nga po si Pati sa pagbababa ng mga gamit. Ah, you know, ganun sana. Dumating na din po yung mga tito ko kaya sinalubong na po agad ni Pati. Dahil mag-11 na nga po ng tanghali at wala pa kaming kakainin kaya inarang ko na po muna si Kuys para siya po yung magsaing. Biro lang po. Dahil wala pa nga po kaming kakainan, inarang ko na po muna si Kuys para bumili na lang po ng kutsinta at putong puti para maalis po yung tumutunog sa tiyan ko habang nagsasaing sila mama. Shoutout ko na nga din po pala si Kuys na nagtitinda dahil napapanood din daw po niya ako. Dumating na din po yung tito ko na bunsong kapatid naman po nila mama. Si papa naman po dumating din, dala-dala po yung lamesa.
Pagpunta ko po sa tagliran ng munti naming tahanan, ayan po yung mga lolo't lola, tito at tita ko. Sila po yung makakasama ni Mama at tumutulong sa amin gaya po ng paghihiwa. Kadadating lang po ni Papa, ngayon po aalis ulit dahil bibili po ng tilapia na uulamin namin. Ayan na po yung bunsong kapatid nila Papa na si Tito JR at si Tito po yung makakatulong ni Papa sa pagkakatay sa oink oink. Aalis naman po kami ni Tito dahil sasamahan ko po siya sa pag-iigiban dahil magigib po ng tubig na water dahil pupunuin po yung dalawang drum para may gagamitin po yung mga nagluluto. Nauna na po akong umuwi kay Tito dahil baka may kailangan po silang iutos sa akin na bibilin sa tindahan. May nagbabalat, naghihiwa, nagkakayod tapos babalahibuhan na nga po yung manok na pinakuluan. Ayan po si Pate, tamang laro lang, takbo ng takbo kaya wala po akong ibang gawin kundi habulin siya ng habulin. At eto nga po, magwawa na ng tanghali sa mga oras na to. Ngayon pa lang po kami kakain dahil halos lahat po hindi na napansin yung oras sa sobrang abala sa kanya-kanyang ginagawa. Pagtapos po namin kumain ng masarap na ulam po naming daing na huli po ni Tito JR sa ilog, nagpatuloy na po sila sa kanilang ginagawa. Nagkabit na din po sila Papa ng lona para nakahanda na po bukas para hindi po mainitan yung mga bisita. Wala na nga po akong masyadong ginagawa kundi panoodin lang sila sa kanya-kanyang ginagawa, kaya para may magawa po kako, magkukulong na lang ako sa kwarto. Ay, mali, mali, mali. Magkukulong na lang po ako sa kwarto para mag-edit po ng video dahil kailangan ko pong yariin yung content ko ngayong araw para may ma-upload po ako. Tapos medyo lumuwang yung cellphone ko dahil puno na po, baka hindi ko na mabidyohan yung kaganapan mamaya. Makalipas po yung kulang 4 na oras kong nag-edit, nayari ko na po at habang nagbabasa po ako ng mga comment, bigla ko pong narinig yung iyak ng baboy. Kaya bigla po akong lumabas at tumakbo para tignan kung ano na ba yung nangyayari. Tapos lumapit po ako kay Pate para laruin siya dahil kagigising niya lang po, hinahanap niya kung nasa na ba yung baboy na kalaro niya. Bumili po ako saglit ng blade at pagbalik ko po, uuwi daw muna yung tito ko dahil ihahatid niya po muna yung mga estudyante niya na nanggaling sa provincial jamboree. Wow, English yun na. Hops, at nung madilim na nga po, naligo na ako kunyari at eto po si Pate, nagmamat, dalawa pa yung calculator na ginagamit, mukhang mahaba yung kinukompute niya. Pagpunta ko naman po sa kusina, nayari na po nilang ilagay sa 150 na lalagyanan yung ginawang halaya. Kaya ako naman po nakahanda na, nakahanda ng simutin yung natira sa pinaglutuan. Nanghiram naman po ako ng spotlight kila Ate Kambal dahil kailangan po ng ilaw sa mga nagluluto at naghihiwa ng baboy. Nanghiram na din po si Papa ng bangkuan ngayon para nakahanda na bukas, kaya ayan po si Pate pumapalakpak na sa saya. At eto nga po, kakain muna kami ng hapunan tapos nung nayari na po kami, ang huli na pong kakain sila Mama at Papa, kaso po mamaya na daw sila dahil magpapahinga lang saglit. Andito na nga po sila ate kaya kinuha ko na po yung lobo at ang pinangbuhat ko po ay walang iba kundi yung malakas kong braso. May muscle yan. Kinuha ko na po yung lobo para mapagtulong-tulungan na po naming mapalobohan lahat. Ayan naman po si Kuys namin na kapatid po nila Ate Kambal na nagtatrabaho sa malayo. Hinahangin nga po yung mga lobo sa labas kaya lumipat po kami dito sa kwarto para hindi po kung saan-saan pupunta at hindi pumutok. Share ko po na ngayon pa nga lang po inihahanda na namin lahat para bukas po unti na lang yung gagawin para hindi na din po sabay-sabay at hindi nagmamadali bukas sa araw ng second birthday ni Pate at christening. Wow, English you know. Inihahanda na po ngayong gabi pa lang dahil bukas po 11 pa naman ng tanghali sisimulan yung christening ni Pate, pero magang-maga po magsasamba muna kami at baka 10 na po yung magiging uwi namin. Nakahanda na din po yung lalagyanan ng gelatin at may nakalagay na pong buko sa ilalim. Tapos pinaghiwa-hiwalay naman po nila ate yung pangbalot sa Shanghai habang ginagawa po nila Papa yung board na paglalagyan ng malaking tarpaulin ni Pate. Nung nayari na po sila ate sa pangbalot ng Shanghai, paglabas po namin ang una na nilang ginawa yung kurtinang itatabing sa gilid. Tapos isinukat na po namin ni Ate May yung tarpaulin sa board. Nako, mukhang <laughs> hindi lang po siya ngayong nababalot. Mukhang si ate na natakpan na ng tarpaulin.
Ate, dusog mo pa dyan ito na konti. Onti lang. Onti, onti lang. Yan. Ay, dito pala. Dusog pa pala dyan. Hindi, ganun lang. Pantay na pala kanina.
<laughs>
Hindi ka pala kung may mga bago.
Oh, di ba ako pa po yung ginawa nilang tagatingin kung pantay ba? Kaso po, pinadusog ko lang naman sa kanan tapos pinadusog ko sa kaliwa. Ang kinalabasan po, walang nabago. Ganun pa din. Nakagawa na nga po sila ate ng lobo na pinagdikit-dikit pero bukas na po ikakabit kaya lumipat na po sila ate dito sa gilid para ilagay na po yung happy second birthday.
Basahin mo, basahin mo.
Dito yung diya.
Nagtatawanan naman po sila dito. Nun po pala pinapanood yung video ko nung bata kaya ako naman po nakikipag-wrestling na sa sobrang hiya. Nagkakape na nga lang po si Eman, tumatawa pa ko sa tuwing naaalala yung video ko na hindi ko din po alam na meron palang ganong memories na naitabi si Ate Marjorie sa cellphone niya. Nung nayari na nga pong iayos yung tarpaulin at happy birthday, nauna na pong umuwi sila Tito, Tita at si Ate Precious tapos nagpaiwan pa po sila ate.
At anong oras na?
11:59.
1 minute na lang. Birthday na ni Pate.
Happy birthday to you.
Ate.
12 na!
12 na. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Pate.
Happy birthday, DJ!
Happy happy second birthday, Pate, mahal na mahal ka namin. Alas 12 na nga po kaya umuwi na sila ate tapos hindi na sila dito kumain kaya pinag-uwi ko na lang po sila ng ulam. At pagpasok ko po sa loob, sila nanay na lang po yung natirang gising dahil tulog na silang lahat kaya pagkakataon ko na po kako to Para ubusin lahat ng gelatin at halaya. Biro lang po. Nakaluto na nga po sila ng gelatin, halaya, maha na pang dessert, tapos po mga ulam na pinatisang buto-buto, kaldereta, bibe, minudo, dinuguan at manok. Kaya kumain na po muna ako saglit, tapos makalipas po yung 15 minutes na nakababa na yung kinain ko, nag-ayos na po ako ng higaan. Mayayari na nga po pala yung video. Salamat sa panonood mo. Sana nag-enjoy ka. Hindi ko nasayang yung load mo. Kita-kita na lang po tayo sa susunod na video.